Sa pamamagitan ng pagpipinta, nailalahad ni Jamil ang kanyang damdamin. Pero sa pagsama niya sa grupo ng artist na pinangungunahan ni Councilor Leandro Yangot, ang pangarap na pagpipinta sa canvas mas lumaki pa sa pagguhit nito ng iba't ibang mga mural sa lungsod ng Baguio.
Maganda sa pakiramdam kasi ano, um, isang achievement na rin siya.
Tila isang tagumpay sa tuwing nakakatapos sila ng mural, lalo pa't mayroong mensahe rin ang kanilang mga obra.
Talagang dito mas na-enhance yung ano, yung talent na binigay ng Diyos sa akin na uh, mas lalo siyang ano, um, napapractice and yun, uh, mas lalo siyang uh, uh, mas lalo siyang na-enhance.
Ang mga kagaya ni Jamil, inspirasyon ni Councilor Leandro Yangot sa pagbuo nito at iba pang mga artist sa lungsod sa pagpinta ng mga mural. Katunayan, Abril noong nakaraang taon nang ipinta nila ang Climate Action Wall sa kahabaan ng Legarda Road. Dito, iba't ibang mensahe sa pagpapahalaga ng kalikasan ang ipinapakita ng bawat obra.
Itong ginagawa natin, uh, we're helping build more creative uh, people in the barangays through our free art lessons class. At uh, uh, tayo rin po ay tumutulong sa paggawa ng mga mural sa mga bakanteng espasyo. We're doing a lot of uh, artworks, uh, creative works in vacant creative spaces with the uh, with the active uh, participation of the barangay. This creative initiative and creative collaboration is uh, a community uh, um, partnership, no? So ito involve ang community.
Pero hindi lamang daw dyan nagtatapos ang kanilang misyon. Balak din kasi nilang buksan ang isang art museum. Dito, ilalagay ang iba't ibang obra ng mga local artist at ilan pa sa mga porselanang mga gamit.
To me, art is life, and uh, to me, art is almost everything because everything that we do is art. We want everybody in Baguio to be truly creative, mm-hmm. Na sang-ayon sa bansag natin being the most creative, uh, being the first rather, the first uh, creative city in the Philippines.
Sa ikadalawamput lima ng Abril, nakatakdang buksan ang museum sa Barangay Bingao. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines!